Ayan si Gracia, isa siyang vlogger. Isa siyang si Tourist Attraction. Ayan, dito siya ngayon nag-attract sa Macau. Oo. Oo, yan. Tourist Attraction. Ayan. Siya si Tourist Attraction, guys. I-follow nyo po siya sa kanyang vlog. Tourist Attraction. So ngayon, nandito po siya sa Macau. Ayan. Diretso tayo doon. Ayan naman po ang kanyang sister. Siya po ay isang Box Kitchen na cooking. Cooking po ang kanyang vlog. So, i-follow nyo po ang Box Kitchen, guys. Cooking vlog, si Box Kitchen. Ayan po siya. So, ngayon po, ang tagaluto po ng Box Kitchen ay nandito po sa Macau. Nagliliwaliw. Ayan, ang ganda po ni Box Kitchen.
Hi!
I-hello mo yung mga sir.
Hi!
Mga lul boys.
Hello, mga sir!
Ayan.
Baka to, nakapag to.
Nakapag-tour si Box Kitchen. Libre ang kanilang tour guide. Sisingilin ko kayo ng mahal sa talent fee ko ah. <laughs>
Magpicturean naman dyan. Ano diba?
Magsalita ka. Ang kulit nitong ano ko.
Bakit? Ano ginagawa
Sabihin mo, dito po ako sa ano, Fisherman Wharf. Ganon.
Saan ba?
Nandoon, ayun siya.
Oh, andun pa yung mga marites.
O, sige. Jonas, umikot kayo doon. Marami maganda doon. Kita tayo doon sa likod. Hindi kayo mawawala. Yan.
Ito po yung tinatawag nilang Macau Fisherman's Wharf, guys. Tapos, asan na naman tayo?
Say.
May kanya-kanya, guys, may mga kanya-kanya ang mga marites. May kanya-kanya silang pamamaraan ng style. <laughs> Ano sila, bahala sila sa buhay nila. Oh, di ba? Oh, may kanya-kanya silang ano.
Ito yung daan papuntang bridge. Ano? Sa bridge? Ay, ate! Ito na! Sige, ito. Ito daan na ano? Sa bridge. Papuntang Hong Kong. Tapos, anong Macau Convention Center. Yan.
Oh, hindi yan.
Ay, ito.
May isa pa ako.
Hindi.
Yung hotspot ko.
Ay, ano ko yun? Saan ko ito? Hindi alam.
Hindi yan. Marami yan. Ayan, ito. Paano magtingin ng hotspot?
Ito sa ano? My, and then,
Ito mobile. Tapos, saan yan?
long press. Ay, wrong. Enter your password, no?
Ay. Oh.
Galaxy.
Fisherman Wharf. Ayan, tingnan mo. May mga ganun-ganon sila, oh. Tourist guide. Hinahanap niya yung mga ano niya. Mga tinotor. Ano,
Ah, kaya lang pag naka-hotspot ka, te, hindi mo maano yung wifi mo.
paano hindi maano?
Hindi ka na makakonect dito sa wifi.
Oo, hindi na. Siyempre.
Mobile, sa mobile ka na.
Oo.
I-on ko yung mobile mo. Ay, naka-on naman na.
Ay, dalawa.
Naka-on yan.
Say hi.
Lang. Wait lang.
I-off mo na yung wifi.
Hi.
Oo.
Hi, hi, hi.
Hi!
G, Q.
Hi.
Dinalaw po ako ng mga marites. Thank you <laughs> sa pagdalaw.
Maraming salamat.
<laughs> Ano, nakakunik ka na?
Ah.
Okay.
Tara na?
Oh, let's go na. Ayusin ko lang muna to.
God.
Ayan. Hindi ako na to. Sana yung pang-video ko.
Ano, anong bas na yun? Among detay, niya, di ba? Mabambuda? Oo, niya ba? Oo. Kalimutan.
O, sinong gusto magsuklay? <laughs> Oh, suklay na. Oh, si Box.
Huwag na, ganyan lang yung ano.
Oo. Oh, sabayin mo na. Pag ganon. Oh, di ba? Para gumanda. Oh, ayan sila, oh. Nagaganyan yung mga tauhan ng amo ko. Maraming ganyan sa bahay. Eh, ganyan na stand, oh. May mga toys, toys.
Dami-dami nga, no?
Buhok ko yan.
Mayat.
Tingnan ko nga yung ano natin, pang thumbnail natin. Ano bang magandang pang thumbnail?
Okay. Sabay.
Diyos ko. Ah, kunin mo to para hindi maano yung mulagkat mo.
Ay, ay, halika na, halika na. Ate,
Okay na ba?
Hindi pa. Isa pa.
Ano sa mata?
Dali. Relax lang.
Tingnan mo si Ray. Ang galing niya mag-post. Init. Hello guys. Ito yung tinatawag na view dito sa Macau. Ganda ng view dito guys. Pwede dito na lang kayo mag-hotel pag pumunta kayo dito. Sandali, baka mawala yung passport ko eh. Mamaya mawala. Sige, dalhin ko na lang itong mga dala-dala kong aning-aning. Aning-aning. Ano yan, Sisi?
Sans.
Yan.
Sans. Sans Macau.
Ah, Sans Macau.
Sans Hotel. Yun.
Sans Macau.
Science. Science Museum. Macau Science Museum.
Maganda naman pala dito.
Ito yung second time kong ano, pumunta dito sa Macau, kaso lang, hindi ko narating noon, guys.
Hindi mo narating. So, yun po ang Taipa Bridge. Doon po ako nakatira sa Taipa. Yun po yung tower ng airport. Kita mo yun? Yun po ang airport.
Doon?
Yun yung tower na yun. Yun.
Doon sa taas?
Yes. Yun sa bundok.
Oh.
Yun po ang airport.
Airport dito sa Macau.
Yes. Yun po yung immigration. Yung building na yun. Yung pinakami na immigration. Doon nagpa-process ng mga visa-visa. Yan. Doon. Sa immigration. Doon din po ang Taipa Ferry Terminal. Sa likod ng immigration. Oh.
Ayan, yung mga nagturista dito.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayun, may apanching. Malaki nga lang. Diyos ko, anong pizza na? <laughs> Ayan po yung magandang ate ng ano, ating vlogger. Oh, magandang ate ni Torres ano, Adventures. Oh. 'Di ba?